Ayan guys, palagi itong pumunta dito yung pusa na to. Nakipagkaibigan. Ayan, dito matutulog. Tapos ayan, tapos na siya natulog. Oh. Saan na yan siya magpunta? May balak yan, guys. Siguro aakyat yan sa upuan. Bumalik, bumalik. Ano kayang gawin nito? Oh. Minggay. Minggay. Naunsa na? Ha, Minggay? May balak ikaw, Minggay? Bang! <laughs> Sabi ko sa inyo, oh. Ayan, oh. Oh, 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 oh. Gusto siyang matulog dire. Bong! <laughs> Naapay pina. <laughs> Lokso-lokso. Oh. Dali. Oh, Minggay. Ba. <laughs> Ta. Tulugon pa. Di, massage ako diri, Minggay. Di. Massage ako. Ah! <laughs> Ay, ayaw. Ayaw niya. I-massage mo ako. Minggay. Ay, naku. Oh. <laughs> Tingnan mo, oh. Oh. Tingnan mo anong ginagawa niya. Uy. Uy, hindi to amin tong pusa na to. Kapitbahay. Yan, oh. Tingnan yung mukha. Bulingit. Baba na. <laughs> Baba na, baba na kay nagkamalisod ko. <laughs> Tanaw sa camera, bay, tanaw. Pang! Dara ong wanted iring oh, dara yung iring oh gipangita. <laughs> Dara oh. Oh, dara oh. Oh, tingnan niyo anong ginagawa niya. Baba na. Arte oh, arte yung paa niya oh. Tingnan niyo yung paa. Oh, hipos, hipos yung paa, tanawa. Oh, gusto pa na siyang matulog daw. Oh, sige, tulog sa.